Hello mga langga, good morning! Kumusta kayong lahat? Happy Mother's Day sa ating mga nanay! So, andito tayo sa kusina ngayon for today's video. Gumagawa ko ng kape ko. So, mag-isa na naman ako dito sa bahay, guys. So, pumasok na yung dalawang alaga ko. Hindi tayo gumawa ng ano pang breakfast, guys. May saging tayo dito. Ayan. Gagawa na naman tayo bukas ng banana cake. Nag-grocery si Mudra Bells kagabi, guys. So, ano siya, bumili siya ng mga pagkain lang naman ng dalawang bata. So, binilhan niya ako na, ayan. May upo na naman tayo, guys, dito. Ayan. Ito yung upo na binili niya. Mahal din, ah. 6 riyals. 6. Ayan. Mahal na din ito pag sa peso. Biro niyo man, ano, mataas kaya yung rate ngayon ng pera. Ayan. Hindi ako nagpabili kagabi, guys, ha. Pero nung dumating siya dito kagabi sa bahay is, pagbuksan ko yung mga grocery niya is may upo. O, di ba? <laughs> Ayan. Igisa natin to siya, guys. May sahog, may ano naman tayo, pang sahog tayo na manok. Tapos, sabi niya sa akin, binilhan kita ng itlog. Kasi, <laughs> nung nakaraan grocery niya, guys, is bumili siya ng dalawang tray na itlog. Ito. Ito yung sa baba. Tapos, ngayon, kalahati na lang. <laughs> Naubos na yung isang tray. Tapos, ito yung isang tray na bago. Binili niya kagabi. Tapos, ito din. Nilagay ko na dito. Yun lang, mga gulay lang, repolyo, ganun, talong. May talong kami dito. Guys, sarap kaya ito iprito, guys. Pero mas masarap yan kapag may tuyo. Yun lang, guys. Tapos sa body, ano tawag dyan sa atin? Ano, yogurt. Ayan. Yun lang, guys. Dahil hindi naman kami nagluluto dito. Hindi siya kumakaano siya. Order lang siya ng order. Ano lang, mga nuggets, patatas. Tapos ito lang yung pinakailangan namin dahil yung baon ng dalawang alaga ko is ganyan yung baon nila palagi sa school. Yun lang. Tapos binilhan niya din ako ng Coffee Mate. <laughs> Dahil yung gatas namin, guys, is dalawang lata. So, itong isang lata is wala na itong laman. Hindi ko pa natapon dahil ilagay ko yung cornflakes dito. Ito, cornflakes yung laman nito. Tapos ito, kalahati na lang. Tapos siguro, palagi niya nakikita sa akin na nagtitimpla ako ng ano, ng gatas. Tapos nilalagay ko ng konting kape. So, binilhan niya ako ng isang Coffee Mate. O, diba? Ito, bago din to. Kagabi lang to. Dahil yung amo ko, hindi naman siya umiinom ng ganitong kape, guys. Dahil yung kape niya, guys, is native. So, dito ko siya, ano, dito ako gumagawa ng kape para kay madam. Native ang iniinom niya, guys. So, kaya binilhan niya tayo ng ano, Coffee Mate, ganon. So, mabait naman yung amo ko, guys. Pagdating sa pagkain, wala naman yung problema sa kanya kahit anong lulutuin mo. Tapos sabi niya, bumili ako ng okra dahil nakaraan linggo, guys, is nung may bisita kami, bumili siya ng dalawang okra. Tapos isa lang yung niluto niya. Tapos yung isa, nilagay ko ulit sa freezer. Tapos yung isang araw is niluto ko, nakita niya. Nakita niya siguro na nilutuin ko yung ano, isang okra. Isang plastic na okra. Tapos kagabi sabi niya is may okra daw, bumili siya ng okra. O, diba? Wala yung problema, guys, sa amo ko, guys, pagdating sa mga pagkain, guys. Kung anong meron sa ref is lulutuin mo. Hindi yan katulad sa mga ibang amo.
Is maraming bawal, bawal ka magluto, ganun, bawal ka kumuha ng pagkain nila. Dapat hintayin mo talaga kung ano lang yung lulutuin nila is yun lang din ang kakainin mo. Dito sa amo guys is hindi. Lapak muna natin yung cellphone. Ayan. Gusto ko ilagay ng konting kape. Hindi ba? Hindi ako guys nagpabili ng upo. Dati palagi ako nagpapabili ng upo sa kanya. Tapos, nung nakaraan grocery niya is hindi ako nagpapabili na sa kanya. Pero kagabi, ewan ko kung anong pumasok sa utak niya, binilhan niya ako ng upo, binilhan niya ako ng kape, <laughs> ganun. Kasi yung amo ko guys is, nagluluto lang kami guys nung nakaraan linggo nung may bisita kami. Hindi yan nagluluto guys, nagluluto ako dito is pagkain ng dalawang alaga ko. Kaya hindi ako masyado napapagod dito sa bahay niya. Palagi lang yan order. Kapag gabi, lumalabas lang yan. Kumakain lang yan sa labas. Kaya ako, kapag nagluluto ako is pagkain ko lang. Pagkain ng dalawang alaga ako. Ganun lang guys. Tara guys, kape tayo. Init. May saging ako dito guys. May slice bread kami guys sa ref. Pero ayaw ko. So bakit yung tiyan ko? Pagkagising ko kaninang 4:30 is hindi pa siya sumasakit. Siguro mga 5 ganun. Grabe, sobrang sakit talaga guys. Nung lumabas na yung dalawang alaga ko, uminom ako ng maligamgam na tubig. Ayun, nakatulog ulit ako. Grabe, hindi ko alam. Kumain naman ako kagabi. Sobrang sakit. Tapos binibihisan ko yung dalawang alaga ko guys. Sabi ko, sobrang sakit. I have ouch my tummy. Sabi ko sa kanya. Ouch my tummy. Sabi niya sa akin, don't clean, ha? <laughs> Sabi niya sa akin, don't clean, don't cook. Sabi niya sa akin, sleep. <laughs> Yung alaga kong panganay. Marunong na talaga siya, guys. Kain ako ng saging, guys. Sobrang sakit ng tiyan ko kanina. Maglalaba pa ako. Konti lang naman yun.